Mukhang Mr. President, pwede pang ihabol. Total, eh, hindi pa naman tapos ang linggong ito. Yung mga inyong mga bilin na pinalakpakan sa inyo pong SONA, baka pwedeng ihabol po itong mga kartel. Yung mga nasa likod nitong mahal na presyo po ng mga produkto, lalo na ho sa mga produktong pampalengke. 5:47 na ho ng umaga.
Buena Manong Balita.
Pag-usapan pa nga natin yan tungkol po sa flood control project na nasa halos 1 trillion pesos po nalulustay nitong nakalipas sa 3 taon. Chairperson for Special Committee on Resilient Architects ng United Architects of the Philippines, si Architect Jose Acorda Miranda. Architect Miranda, good morning po sa inyo. Si Orly Trinidad po ito sa DZBB.
Good morning, Orly. Good morning sa ating mga tagapakinig.
Maraming salamat sa pagpapaunlak kasi kung meron man pong dapat tayo malaman paano nalulustay ang <laughs> pondo ng gobyerno at kung paano ito na nangyayari ay yung mga architect. Anong mai-share niyo po dyan? Yan sa, lalo na ho yung bilin ng Pangulo na dapat natugisin na itong mga ito na sinasamantala, lalo na ho yung pondo sa flood control, Architect Joe.
Unang-una, no, Orly, I would like to comment doon sa that part of the SONA where the president intends, no, to deal with corruption doon sa implementation ng mga infrastructure projects. Tinatawagan niya practically lahat eh. He's enjoining the public, no?
Tama.
Planning and monitoring, audit gagawin niya. And then may
Lalo na yung mga LGU na ginagawa yung mga proyekto sa lugar nila, dapat marunong sila magbantay.
Yeah, especially mas <laughs> yung mine-mention mo na ano ng mga irregularities. Sadyang in my experience, talamak talaga yun sa LGU. Kasi ang kanilang due diligence doon ay local lang eh, hindi masyadong kaya nga maganda meron namang in place na <clears throat> instituted naman yung halimbawa sa local, meron tinatawag na monitoring eh, may monitoring, may oversight, meron committee doon eh sa kanilang mga projects. <clears throat> Even during the bidding, supposedly, meron diyan ang participation may participation ng private entities, no? May mga professional na maganda sanang kasama doon at other stakeholders, no? Or civil organizations, no? In that way, mas transparent, mas marami ang bumubusisi. Siyempre kung marami nakatingin, mababawasan, no, <clears throat> yung irregularities dahil meron nakabantay. Ito yung let us say dun sa preparation ng projects. And then after, dun sa monitoring ng projects, meron din dapat na tumitingin, may oversight committee na nai-involve dito yung mismong, alam mo, kung yung mga taga doon sa locality na yon ay nakatingin, maaga pa lamang yon, nabubusisi na. It doesn't have to go na magkaroon ng ano no ng major defect, no.
Oo. So, Architect, binabanggit ninyo, dapat magkaroon ng oversight committee, magmamatyag, magbabantay sa lahat ng proyekto ng pamahalaan.
Oo.
Sino sa tingin ninyo ang magandang bumuo po nito? Kasi alam natin, ang COA, andyan yan to check on the projects and accomplishment ng mga pinondo ang pondo ng gobyerno. Sa panig ng DPWH, yung mga infrastruktura, meron ding departamento dyan na tumitingin kung ang ginawang halimbawa ay kalsada ay maayos na naisagawa. Meron nga mga picture, meron pa nga silang kinukuha ang pagkukuha ng video po dyan. So ibig sabihin, bukod dito sa dalawang bagay na ito, meron dapat oversight committee na sino ang nararapat bumuo po nito sa inyong tingin, Architect?
Well, ako I believe, no, sa abot na aking kaalaman, instituted yung ganyan, yung audit, yung oversight committee and monitoring. I would like to focus on the yung content ng yung membership ng committee na yon to include more stakeholders na pwedeng tumingin. Sa private sector, may mga grupo ng professionals, no? May mga structural civil engineers, no? Na pwede kang, sa dinami-dami naming mga professionals, marami doon talaga. Kaya nga, kagaya namin, meron kaming committee na nakatingin dito tungkol sa mga resiliency, emergencies, ganyan. Ganon din sa ibang professional organizations. And then yung ibang stakeholders kagaya nung yung mismo mga tao sa locality, they should have a take on the projects. Pwede kasing sa umpisa pa lang maintindihan, masuri ka agad na tama ba, ito ba'y tumutugon ang mga proyektong ito doon sa pangangailangan ng mga tao na involved na maaaring directly affected doon sa project nito. I think it's called informed governance, na sa ganon ay ibinibigay mo sa tao, inihahain mo sa kanila eksakto kung ano yung gamot na dapat, kung ano yung pangangailangan nila.
Ayan. At paghihikayat na maging part sila ng solution. Ganun po ba yun, Architect?
Alam niyo po, Orly, experience po natin sa Typhoon Haiyan, may mga projects po talaga doon na highly successful. And when we visited the Tacloban, Outstanding po yung project na from the start, in-involve po nung developer or nung mga proponent yung mga tao na nasalanta by trying to find out ano yung kanilang kailangan. Hindi po tayo basta-basta nagsusubo, hindi po ba? Eto, maganda to, sasabihin halimbawa, ang ating culture, the politician is parang all-knowing, alam niya what is the best. Dito ho sa pangyayaring ito dati, sa Tacloban, Typhoon Yolanda, ay nakonsulta po yung ilang grupo ng community na nasalanta. And they became part of the planning.
Okay.
Even during the construction ng kanilang mga bahay, meron silang sweat equity. Talagang pinagpaguran nila yung pagtatrabaho. Yun po yung kanilang contribution. Sila po ay tumulong sa pagtatayo ng bahay.
Okay.
Yeah, opo. In that way po talaga mataas ang degree of highly, yung degree of success. Mas mataas po.
Okay. Isa lang siguro sa concern na dapat natin tingnan. Halimbawa, itong mga grupo ito na maaaring tumulong sa pagmamatay ng mga proyekto ng pamahalaan, pwede rin silang tumulong kung isang proyekto ay nararapat o naaangkop sa isang lugar. Meron kasi ilang mga itatayo lang, but hindi sa purpose na pangangailangan eh, kundi para lang talaga magkaroon ng lugar para <laughs> makakuha ng pera. Magpagawa ng proyekto kahit hindi kinakailangan o kung hindi makinakailangan ay hindi magandang disenyo tulad ng binanggit ng Pangulong Tulay na bumagsak dyan sa Nueva Vizcaya ba yun? Architect?
Sa Cabagan po yun.
Cabagan.
Oho, we could not really assume to <laughs> think na may failure po sa design. Hindi naman po. Alam mo po, ako naniniwala ang grado ng kaalaman at saka yung level ng expertise ng mga Pilipino designers, structural designers, architects, eh, international <laughs> standard na po tayo.
Eh, alam natin yun, architect, kaya lang talagang may nangyari. Kaya kahit ano man sabihin natin na siguro siya na yung pinaka-panginoon ng arkitekto sa Pilipinas, eh nag-collapse eh. Eh, ika nga, yung resulta, medyo meron tayong dapat tutukan na tingnan doon, Architect Joe. Tingin niyo po ninyo.
We should set the example. Ito yung binabanggit ko na parang there will come a point na some sacrifices will really have to be made. Kailangan mataas talaga ang political will ng ating leadership to the point na
Yeah. Yan. Kahit na maganda ang disenyo, kahit na maganda yung design at mga primera klase yung gagamiting kagamitan, pero pagpapatupad, eh nabawasan dahil may kumuha. Kinuha ito. Eh, yun na talaga.
yes, opo.
Okay.
Opo. Ayun yung second part naman, yung implementation. Kailangan mahusay po yung ating pagbabantay. There are instituted naman yung mga methodologies saka yung process. They are put into place. Kailangan lang ho talaga masunod. Kaya ho talaga We have to put, I mean, the leadership will have to put the right people there na mataas ang integridad. And they will have to check, kailangan no every year. Alam niyo po, ang corruption talagang ikaw, matino kang tao, pero nandun ka na. Kasi dumarating lang ho naman yan eh. In my personal experience, wala ka naman talagang gagawin. Talagang you'll just find out that, uy, may nagbigay.
Alright.
And then,
Architect Miranda, matanong ko lang. Sa inyo sigurong usap-usapan din sa mga katulad niyong mga arkitekto o miyembro ng United Architects of the Philippines. Ano ba talaga nangyayari sa pondong pagpalagay natin ay nasa 100 milyong piso? Magkano talaga napupunta sa proyekto at magkano talaga napupunta mula kay governor, kay mayor, kay congressman, minsan senador, architect?
<laughs> ay, alam mo, this is something that I really hate to discuss, especially publicly, but I will just share to you one personal experience.
Yan, okay.
Opo. Ako po ay nagtrabaho sa isang lugar. I will not mention it. I work in a place, in a locality for about more than 5 years. Eh, hindi naman ho sa ano, naging, there are times na nagiging sample yung trabaho namin. Pag nagre-ribbon cutting, uy, napili yung project natin
Okay.
ni congressman.
Okay.
So, in other words, medyo okay ho yung aming record to the point na after a while, may kumausap po sa akin at doon po ano sa opisina na yon ng at sinabi sa akin, gusto niya makipagkasundo at binibigyan niya ako ng example na itong si ganito, si ganito, si ganito, ayan, mga yan, they are already made.
Mm. Okay.
So parang gusto niya pahiwatig ay, I can be one of them.
Mm.
So I think ito po ay nasa kultura talaga.
Okay.
This is government
Okay.
agency.
Sige, architect, kung inyong mamarapatin kasi mas marami talaga akong gusto malaman.
Sa local, oh, sige po.
Maganda yung kwento niyong yan. Okay ba siguro na ituloy <laughs> natin yan para mas masipi ho ninyo at matingnan ninyo kung ano talagang klase yung kalakaran at maging tulad binabanggit nyo, may dahilan para ating bantayan ang pondo ng bayan. Architect, maraming salamat. Part 2 ho tayo kung inyong mamarapatin, ha. Thank you, sir.